Hello, online buddies. Good afternoon. So here we are in Dunkin' Donut. Okay. So kape tayo. Ayan. Sasagutin ko yung katanungan ng isa nating subscriber tungkol ito sa dinrop or yung teacher dinrop yung estudyante kasi absent ng matagal dahil hindi alam ng teacher pala na yung mag-aaral ay na-trauma or takot na na pumasok, natatakot sa teacher. Ulitin ko, hindi alam ng guro na takot na sa kanya yung estudyante, traumatized na sa kanya, tapos dinrop niya. Anong klaseng solusyon ang pwede nating ibigay or ipayo sa ating subscriber na si Ray sa kanyang pamangkin, ano? Basahin natin yung nasa screen, ano? Sabi ni Ray, itago natin ng subscriber natin sa pangalang Ray. Sabi niya, "Good morning, sir. May tanong po ako. Meron po akong pamangkin na nag-aaral sa elementary school at ayaw niya na pong pumasok kasi natatakot siya sa teacher. Kasi 1 p.m. na pinapauwi siya. Kasi 1 p.m. na pinapauwi ng teacher. Kaya nadala at ayaw na pumasok ang bata. Kaya biglang nag-drop si teacher. Dinrop niya yung bata kasi takot na ang batang bumalik sa school dahil sa nangyari. Ano ba ang magandang gawing action? Sana sir, mapansin niyo po. God bless po, sir." Okay. Ito na ang solusyon dito, ano? Mahahabol pa ba, mababawi pa ba yung estudyante na na-drop ng teacher? Ito ang sagot ko, mababawi pa yan. Okay. Kahit na drop na yung estudyante or sure ka na na-drop ito, pinakamainam, bumisita ka sa guidance office. Kapag bumisita ka sa guidance office, siguraduhin mo na malinaw yung detalyeng ibibigay mo tungkol sa pagkakadrop ng iyong pamangkin, ano? Isa-isa mo yung buong pangyayari na kaya na-drop dahil ng kanyang matagal na pag-absent ay natatakot. Ito ay kailangan mong i-report para na sa ganun patas ang laban. Ngayon, kung may i-report mo ito sa guidance office, tsak na diringgin yan kasi laging panalo ang mga mag-aaral, lalo na yung mga bata na yan. Hindi natin sila pwedeng i-deprive sa eskwelahan, ano? Kung dahilan lang ng pag-absent, kung ang dahilan lang ng pagkakadrop ay ang matagal na absent, tapos hindi naman pala alam ng guro o ng advisor na natatakot pala sa kanya estudyante. Siguro kaya natakot yung bata, sabi mo nga 1 p.m. na pinauuwi. Siguro, namarusa yung guro na sige, 1 p.m. ka uuwi kapag hindi mo ginawa yung trabaho na yan. O kaya, 1 p.m. ka na uuwi kasi maingay ka, magulo. O kaya 1 p.m. ka na uuwi kasi hindi mo ako pinapakinggan. Okay. For your information, bawal po ang mamarusa ng ganyan sa mga mag-aaral, sa mga bata. Yung Siyempre, nagugutom na yan, ano? Or parang napapahiya siya sa mga classmate niya kasi yung mga classmate niya nakauwi na, ikaw hindi pa. Or yung mag-aaral hindi pa. So, makipag-coordinate ka sa guidance office, meron kang karapatang magreklamo, meron kang karapatang bawiin yung pagiging drop ng iyong pamangkin. Okay, napakalaki ng karapatan mo. Okay, Ray, huwag ka matakot. Balitaan mo ko sa magiging next step mo, no? Medyo sana unawain mo lang yung sinabi ko kasi medyo magulo. Hindi kasi ako sanay magsalita sa mga ganitong ika nga, public places. Kagaya nito, coffee shop. Kanina ko pa iniisip yan habang naglalakad ako na sagutin yung tanong mo. Ngayon ko lang kasi nakita. Iniisip ko ano kayang lugar ang medyo tahimik, yung walang distraction. So ito ang napili ko, coffee shop, Dunkin' Donut, ano? Dunkin' Donut. Okay, balitaan mo ako, Ray, sa magiging next step mo. Huwag kang matatakot, may karapatan ka. Mababawi pa yan, promise. Tutulungan kita. Okay, sana nakatulong ako sa vlog na ito. Huwag kang mag-alala, ipopost natin tong vlog na ito, yung video na ito, upang nasa ganon, baka may mga subscribers tayo o mga viewers tayo na ganitong sitwasyon din yung nararanasan, ay makatulong tayo sa kanila. Thank you very much. Sabi nga sa inyo, kahit nasaan ako, hindi ako magdadamot na tumulong kung ano ang kaya kong itulong. Okay? Para sa mga viewers natin, para sa mga subscribers, always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa channel. Huwag mo rin kalilimutan mag-like at pindutin ang bell button for you to be notified every time we have very helpful videos. All of these things, I pray and I thank God because I have mouth, I have voice. Thank you very much.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.